12,000 Pilipino kada taon ang namamatay sa mga disgrasya sa kalsada ayon sa Department of Health. Kaya naman ang ahensya may payo sa mga motorista. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sapul sa kuha ng video na ito ang pagdaan ng motorsiklong may sakay ng mag-asawa at 7 taong gulang nilang anak sa Sikatuna, Bohol. Ilang saglit pa, bigla silang binangga ng kasunod na van. Ayon sa Sikatuna Police, nakaligtas ang mag-asawa pero nasawi ang kanilang anak. Tumakas ang driver noong una pero sumuko rin kalaunan. Nahaharap siya sa reklamong reckless driving resulting in homicide and multiple serious injuries. Sa Miagao, Iloilo naman, kitang tumatawid ang tatlong estudyanteng ito papunta sa kanilang paaralan. Pero bago pa tuluyang makalampas ng pedestrian lane, nabangga ng humaharurot na motor ang dalawa sa kanila. Nakatayo agad ang isang estudyante at driver ng motor. Habang ang isang biktima, makikitang nakahandusay pa rin sa kalsada. Ayon sa nagmamay-ari ng CCTV, naisugod na sa ospital ang mga estudyante. Habang hawak naman ng mga pulis ang driver na napag-alaman namang walang lisensya. Sa Gumaca, Quezon, patay naman ang isang batang 7 taong gulang matapos mabangga ng isang van. Ayon sa investigasyon, biglang tumawid ang bata sa Maharlika Highway. Hindi umano ito napansin ng driver ng van. Dinala ng driver ang biktima sa ospital ngunit idineklara ring dead on arrival. Nakikipag-areglo na ang driver ng van sa pamilya ng bata. Ilan lamang yan sa mga kabi-kabilang road accident sa bansa ngayong taon. Sa datos ng Department of Health, umaabot na sa 12,000 ang namatay sa road accidents ngayong taon. Para raw sa mas ligtas na mga kalsada, hinihikayat ng DOH ang publiko na gumamit ng tinatawag na active transport.
Pag sinabing active transport, eh kung malapit naman, lalo na hindi naman na masyadong mainit, no, kung may lilim, lakarin na lang natin. O kaya mas maganda kung meron tayong bisikleta.
Kung marami raw ang susunod dito, tingin ng Department of Health ay bababa ng 35% ang bilang ng mga namamatay sa road accident pagsapit ng 2028. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.